For this video guys, tayo po ay maglaga ng ating sweet corn. Ayan, kung napapansin nyo siguro guys, kung bakit hindi ko po inalis ang buhok o yung corn silk ng mais, dahil sinama ko po talaga siya dahil gamot din po yan siya guys sa ating mga katawan. Ayan lang naman po ang top health benefit ng corn silk sa ating katawan. Yung number 1, yung treat urinary tract infection. Tsaka yung number 2, work as a diuretic agent. Number 3, helps lower blood pressure. And number 4, help regulate sugar level. Ayan guys, ang mga benefit ng corn silk sa ating katawan. Kaya sinama ko na po siya, hindi ko na po inalis dahil iinumin ko na rin po yan siya. Ayan, ang yummy yummy ng ating corn na ating nilaga. At napakasarap yan siya dahil sariwa pa talaga siya. Ayan, at medyo malapit na siya guys. At ayan, ready na po siyang kainin. Samahan niyo po akong kumain ng aking sweet corn. Napakasarap at napaka-yummy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na suporta at panonood ng aking mga reels at sa aking mga long form video, sa mga hindi po nag-skip ng ads. God bless you po.